Yan, magandang umaga mga partners. Bali, may nag-comment po at may request po siya na mag-drive po ako ng motor. So, pagbibigyan natin yung Magandang umaga mga kapartners. Bali, may nag-comment po at may request po siya na sana mag-drive po ako ng motor. So, pagbibigyan natin yung request po niya mga kapartners. Pero, hindi lang po isa yung ida-drive natin mga kapartners. Meron tayong automatic, semi-automatic, at saka si manual po. So, tignan natin mga kapartners kung kaya ko po silang i-drive lahat. Ayan mga kapartners. So, bali, si Smash muna ang ida-drive natin kasi siya yung lagi kong ginagamit. Tara!
Mahal kita kulot.
Ayan, tapos na tayo kay Smash. Dito naman tayo kay Alpha. Ayan, tapos na tayo kay Alpha. Sisiw lang po siya mga partner. So, dito naman tayo sa pinaka-basic po, ang automatic. So, mga partners, dito na nga tayo sa pinaka-basic. Kaso, may problema po tayo.
Ayan mga partners, so bali hindi natin madrive si Kamote. Kitang-kita naman po kanina na hindi ko siya abot. Masyado po siya kasing mataas mga kapartners. Pero abangan nyo na lang po na may dadrive ko ito pag na-lowered na po siya mga kapartners. Shout out kay kapartners Bessie, bali nagawa po natin yung request niya.